Bago sinugod ni Tanggol sila Rigor at David, nalaman na niya mula kay Vera na alam na ni Ramon ang totoo na nagpapanggap itong si David. Nagmamakaawa itong si David kay Tanggol na huwag umano siyang tanggalan ng buhay. Ngunit hindi nagpalinlang itong si Tanggol kahit kapatid pa umano niya ito. At nang nakakuha ng pagkakataon itong si David na tumakas, sinunggaban kaagad niya ito. Swerte si David dahil hindi tumama sa kanya ang bala sa armas ni Tanggol. Ngunit si Vera, nadamay sa galit ni Tanggol. Sinabi na niya kay Tanggol na nabuko na si David ni Ramon at delikado na rin ang buhay nito dahil tinutugis ito ni Ramon ngayon. Sa gitna ng pagtakas ni David, may nalalaman pa siyang pagsisisi. Bakit pa umano siya pumunta sa nasabing pasugalan? Hindi naman niya alam na ito pala ang pagmamay-ari ni Tanggol. Ang lahat ng kanyang pinaghirapan ay napunta rin sa mga kamay ni Tanggol. Wala nang mapupuntahan itong si David kundi kay Rigor, kaya't sa Dimas din ang kanyang punta. Nagkataon naman na umalis din itong si Marites, gawa ng wala din siyang maiharap ni Ramon na David. Hahanapin umano niya itong si David, pero huli na ang lahat, kasalisihan ang dalawa. Sumulpot itong si David sabay sa pag-alis ni Marites. Kung hindi umalis itong si Marites, malamang makumbinsi pa ni Marites itong si Ramon na hindi tsugiin itong si David. Nagsumbong itong si David dito kay Rigor sa ginawa umano ni Tanggol sa kanya at kinumbinsi din niya itong si Rigor na lumayo na sila sa Dimas sa lalong madaling panahon. Batid sa isip ni David na susugurin na ni Tanggol silang dalawa ni Rigor at sabihin ni Tanggol ang mga nalaman nito. Sa kasawiang palad, hindi nagawa ni David magsabi kay Rigor sa totoo sapagkat maya-maya lang, bigla na lang silang nagulat nang pinaulanan na sila ng bala sa mga tauhan ni Ramon. Antabayanan po niyo ang mamaya kong update. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe.